Dito na kami sa ano, galing kami sa simbahan guys, karating lang namin. Inikot ko naman yung ano, yung mga pananim namin dito. Yung mga baka may nagpunta na naman mga tao dito. Uh, may mga mga tao na makialam dito guys tuwing Sabado. Pumunta sila dito. Kaya <clears throat> iniikot ko na naman, baka sa bagay kung may nangawala guys, sila lang naman din mga nakasala. Pero tingnan ko lang para sigurado. Kasi pag walang nakialam, salamat. O kung mayroon, sila na ang nanagot guys sa Panginoon. Kasi tuwing Sabado, wala kami dito. Doon kami sa simbahan. Karating lang namin guys. Pinakain ko muna yung mga hayop, mga alaga, para naman sila ano, para di magtampo. Mga alaga pinakain muna bago iikot dito sa ano. Si ano naman guys, sun, sunset na. Ay, hmm, hapon na. Pag nakaikot ako dito sa pananim namin guys, katulad nitong mga damo, tinatanggal ko para ano, kasi dito uh, palago ng kamote namin. Kaso lang po may medyo ano sila, payat dahil sa tagulan. Dito may kamote din dito guys, kaso lang naanuhan ng damo. Naanuhan ng damo dito. Hindi ko pa na harap to. Nung ano guys, may nagpunta dito nga tao.
Sinabihan daw sila sa may-ari na ano, maniba daw dito. Tapos nakapaniba na sila guys ng saging. Tapos hiniram pa kunwari yung timbangan namin. Pinuntahan ko naman, tinimbang namin. Dalawang buwig lang yung tinimbang. Eh, pag alis nila, binigyan ko pa sila ng isang buwig na hinog na nahinog doon nga hindi namin nakita. Binigay ko na lang sa kanila kasi nakita nila. Hmm. Dalawa sila, puro may mga dala. Inikot ko guys yung pinagtibaan nila. May dalawang buwig ako nakita nga hindi nila sinama pag ano. Hindi nila sinama pag timbang. Yung sa isip ko balikan nila. Oh, nandaya naman pala sila. Yeah. Inano ko yung ano, saging guys. Nilipat ko ng lagayan. Nilipat ko pagtago. Kaya tingnan ko ngayon kung nandun pa sa pinagtaguan ko. Uy. Nandito pa guys, pero kinakain na ng manok. Yun. Yan. Nilipat ko ng lagayan kay para madala naman din sila. Kaso lang kinakain ng manok. Yan. Manok yung nakapag snack. Pangit ng manok din. Tabunan ko ba guys? Lagyan ko ng pantakip. Na, yun o, kumain guys oh. Manok. Hindi naman sa amin yan ng manok. Mga dayo lang dito guys.
Ay, mga dayo din dito ng mga manok. Inikot ko to dito palagi guys pag nakauwi kami galing sa simbahan. Yeah. Sila guys. Mga tao din guys. Walang uh, tanim yung iba. Maasa lang sa ibang mga tanim. Yung mga kamuting kahoy yan namin guys. Hanggang doon sa ibabaw yan. Yun. Sana ipagkaloob sa Panginoon na magulang sila. Ano, maani. Para makinabangan din naman. Salamat guys panonood sa video. Ingat guys.